So, talagang nilalamig ako guys. Pero ngayon gusto kong i-share sa inyo. Punta lang kami ngayon uh, sa shopping mall para ibili ko yung anak ko ng panglamig kasi wala siyang panlamig. So, kasi lahat ng mga damit niyang dala rito is puro pang, puro pang, ano, summer. So, nagreklamo siya kasi nga sabi niya malamig na, wala akong panglamig. So, ngayon guys, samahan niyo muna kami. Punta kami doon. Mag-shopping muna kami ngayon. Okay? Tara! Let's go!
Ito makapal eh. Ano?
Yan, nakapamili na na. Pauwi na kami guys. Ayan. Ito papunta ng Alaska. <laughs> Puro mga nilamig. Bumili talaga ng panlamig na, na ano, bonnet ah. Hmm. <laughs> So, dito na kami guys. Sobrang hangin sa labas. So guys, nandito ako ngayon sa likod ng bahay namin dahil nga binisita ko yung aking mga halaman. Dahil sobrang lakas talaga ng hangin, akala mo may bagyo. Alam mo yung hindi tayo sanay sa ganitong ano rito eh, na akala mo wala namang ulan pero yung hangin sobrang lakas talaga. So pakita ko sa inyo guys kung anong nangyari dito sa mga halaman ko. Kawawa talaga. Nilipat ko sila yung ibang halaman, hinakot ko, nilagay ko sa likod. Tinago ko sila kasi kawawa talaga sila, sobrang lakas ng hangin. So ito na lang ang natira dito sa pwesto na to. So ayan na lang guys ang natira kasi hindi ko na sila mailipat dahil nga sa medyo hindi naman na rin masyadong namunga. So yan lang ang natira. Yung iba kong mga halaman, ayan dito, tinago ko sila sa likod. Ayan, kawawa talaga yung halaman ko, yung talbos ko. Hindi ko alam kung makasurvive pa tong mga halaman ko. Yung talbos ko, ayun, oh, kawawa naman. Hindi ko alam kung makasurvive pa ito. Diyos ko, ayan na lang yung ano natira ng mga ano, mga halaman ko. Ayan, nalanta na yung mga dahon ng ano ko, ng sili ko. May mga bunga pa naman siya, oh, pero yung mga dahon wala na. Alam mo yung parang may bagyo rin dito sa amin. Oh, ayan. Buti kaninang umaga nung nagising ako, Pinagtatanggal ko kaagad. Nilipat ko rito, tinago ko kasi sobrang daming, ay sobrang lakas ng hangin. Eh, yung kamatis ko, oh, may bunga pa naman. Tapos nung nakita ko yan kanina, pagising ko, wala, tumba na yung paso niya. Oh. Yung sibuyas ko, yay, kawawa naman talaga yung mga halaman ko, Diyos ko po. Yung talong ko, oh, nag-uumpisa pa lang mamumul- mamulaklak. Ayan, natumba rin yan kanina. Tinayo ko na naman. Ayan dito, tinago ko sila sa corner ng ano, ng bahay namin para hindi na sila maano ng hangin. O, tingnan nyo naman guys, oh. Yung hangin, oh. Ayan, oh. Makita nyo yung puno na yan, oh. Ang lakas ng hangin, oh. Oh, talagang yung isa kong paso na walang laman, nilipad. So guys, nandito na yung mga pinamili niya. Nagustuhan naman niya. Ayan, mga panglamig. Wow. Mga panglamig niya, mga long sleeve. Ito ba yun? Bago? Maganda? Maganda sa'yo?
Hmm, hindi maganda yan.
Ito? Ayan. Ano pa? Oh, ayan, yung pantalon niya. Maganda raw yung pantalon niya. Isa lang naman.
Ay!
Ha? Ay, kala ko napunit. Nako. <laughs> Kung mapunit yan, wala na. At ang nakakatawa pa yan, bumili siya. Kala mo pupunta siya sa Alaska. Tapos kanina ininggit niya ako malakas ang hangin. Hindi na raw siya nakakaramdam ng lakas ng hangin. <laughs> Ayan, Cheng. Oh. Meron ka na pag someday, pag pumunta ka ng Alaska. Ayan. Bagay ba sa akin? O, bagay rin pala sa akin, oh. Oy. <laughs> Bagay rin pala sa akin, oh, di ba? Oh. Oh, yan, ayos lang naman pala.
May fitted. Pambaba ito ah.
Bakit? Di ang pangbabae? Bakit paano nasabi?
Fitted oh.
<laughs>
Parang leggings.
Nako, sukatin ko baka pagkasya sa akin. Sige ka, bahala ka. Makapal ba?
Hindi, manipis lang. Sakto lang. Sayang.
Ayan.
Leggings di oh.
Oh, ma- maganda pala. Oh, komportable pala.
Alin?
Ito.
Kaya nga, kaya nga kinuha ko yan.
Nag-iisa lang to, di ba?
Hmm.
Oo. Paano ako makakuha?
Ganda ng...
Ayan.
Okay din yung yellow. Ba't ba?
<laughs>
Ah, bagay din na pwede daw.
Pero okay naman na. Oh, na may tatak pa sa likod. Have a nice day.
Burado yung nice dyan.
Oo.
Have a day lang, have a day.
<laughs> Sabi, have a nice day.
Pero pwede naman ito kung panloob lang. Hindi ko pwede panlabas to.
Oh, pwede. Kung halimbawa at pangloob lang ng bahay.
Dito lang, pang loob lang lang to. Hindi pwede pamorma sa labas to.
Pero hindi. Pa, sige nga, nasaan sapatos mo? Kunyari, papartner, partneran mo.
Sa labas.
Mm, partneran mo kung nababagay. Rap.
Partner ako.
Bakit yan? <laughs>
Nasa labas. Yung jacket ito, hindi ito black.
Ay, di ba? Oh, ito, thirty-two lang. Sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko na eh, kaya nag-iisip ako eh. Sabi ko ba, feeling ko di na ako thirty-two eh.
Hindi kasi magkaiba ang size.
Pero I mean, nasukatin ko.
O kasi, o di ba, minsan sa Pilipinas nga, sa akin, kinukuha ko twenty-eight, twenty-seven, twenty-eight yung mga talagang hindi lowest. Pero, pag mga high waist na, ano na yan, twenty-seven, twenty-eight.
thirty-two.
Tapos pagdating dito, ano lang,
Sabi minus two lang ako.
iba ka, mga size dito.
Oo, diba?
Bakit sa babae ang mga, ang mga size dito, ano, sa akin three, three or four. O, di ba okay naman ang tupi, oh.
Oh, pwede na. Oh, pag naputol, ganyan.
Ayan, pwede. At least tandaan mo, thirty-two ka.
Pero ang gusto kong, gusto kong pantalon, ganto, kulay black naman.
Dapat hindi mo na yan.
Kasi may ganto na ako.
Hindi pa nga, kanina may black doon eh.
Pangat kasi yung black, nag, iba yung ibang black yung gusto kong hanapin, yung hindi siya mukhang slacks kasi minsan mukhang slacks lang tignan.
Ibang black, ibang ano. Yung ganyan lang siya, maong na kulay black.
Kaya nga ganto tapos kulay black oh. Ganto style pero kulay black. Yung iba nakikita ko maong na eh. Ito sakto na to. Ito yung mga ano. Ay, hindi, hindi ko na sukat. Yung mga long sleeve dito ko na lang lalagay, mahirap tupiin yan.
I-hanger?
Oo.
I-hanger mo. Mga ang hanger pa naman dyan.
Dami maangat dito.
Nasaan yung isang bonnet?
Mm-hmm. Ano na yung ano? Marami yung plastic dito eh.
Putulin mo. Saan ba yun? Diyan, sa sahig yung talsik. Ayan. Oh, ito pa. Ayan. Ah. Ito pa. Oh, ayos din pala sa akin to, oh. Ah, walang magawa. So guys, hanggang dito lang ako. Magkita-kita na lang tayo sa next video ko. Kung nag-enjoy kayo sa video ko, please don't forget to subscribe and like my video. Okay? Thanks for watching, guys. Mabuhay!